For today's video, magpupurga tayo ng inahin ngayon. Yan. Maglagay lang tayo ng maliit na feeds, lactating feeds. Tapos, yan, lalagyan natin ng powder na Latigo one thousand. Yan ang gamit ko. Hindi ako nag-i-inject para yung inahin natin ay safe at hindi na is-stress. Ilalagay lang natin dyan. Yan. Palibot mo lang. Lalagay tayo, ubusin mo lahat kasi para epektibo at tunaw agad ang bit bitok, ah, bitok, bitok. Yung mga bulate sa tiyan ng inahin natin. Yan. Lagyan lang natin ng maliit na tubig. Kunting tubig lang. Basta nasa mga, I think, uh, isang kabo lang. Yan, minimix ko na yan. Gimikos-mikos ko na yung feeds at saka yung, at dyan dito, papakain na tayo. Lagay natin dyan para maayos ang papakain natin sa inahin natin yan. Kinain na niya lahat. Ah, kinain na niya. Yan, yan oh. Yan, sinuyop na niya lahat. Yan. Wow, yan, okay. Lakas talaga kumain ng inahin natin. Yan. Ubusin lang. Ang laki na ng tiyan. Okay, salamat tayo.